Nakabubuksan na natin ang ating ipon challenge. 1 year ipon challenge. Yan. Hindi na natin alam kung ano, kung ilan na to, kung magkano na, bubuksan na natin mga idol. Yan mga idol, ang laman, muntik na mapuno. Ang ipon challenge natin. Yan, bibilangin na natin.
God. May ano eh.
Eh, huwag mong pakialaman. Ibagsak mo lang dyan. Wala naman ang ano.
Ah, basag.
Antay. Ang tiles ko ah, ang tiles ko.
Ay, kunin mo ang mga 20. Akin na muna ang mga 20. Patago mo sa akin. Tapos gagastusin ko. Tay, nabibigyan ako na!
Tatay, kanya daw yan eh.
Tama na na.
Kita mo yung video na eh.
Yeah, 20! May bibigyan ako. Ang ganda ng 20 na akin. Oh, makinang. Tay, amin na. Tag 20.
Kanya daw.
Ah. Kung kailan, isang dako, Eric.
Nagagalaw eh.
Diyan.
Nagbibilang ako na wala laang.
Tama na, tama na.
Tigbe-20, ipunin mo.
Ako maglalagay pa ganyan.
Tigbe-20 ko.
Isinusubo mo eh. Kulang pang
Mga idol, ito na naipon natin.
Tamang-tama.
Yan.
Grabe, napakadami niyan na.
Ito pa. Umabot ng 36,000 ang ating naipon.
Tapos eh, ingay ah.
Yan. Papalit na natin sa bangko, mga idol. Ipaplastic na natin.
Oo.
Iba pa yung nasa dyaryo niya.
Asa?
Dyaryo.
Yan.
Oo, kanya yun.
Ang dyaryo, kalendaryo.
Ipon challenge natin yan, mga idol.
Ay, yung ay, dyaryo.
Ipon challenge.
<laughs> Baba, yung nasa kalendaryo, iba ba?
Ah.
Ay, uwa.